Mga ka-Republic, move on na agad si Coach Tim Cone. Mas mabigat na tungkulin ang haharapin ng American mentor upang igiya ang Gilas Pilipinas sa Olympic Qualifying Tournament. Tulad ng naging problema ng Ginebra sa Philippine Cup, may injury problem ding haharapin ng ating national team sa pagsabak nila sa Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa Latvia. Sa kabila ng mga problema, optimistic si Tim Cone dahil kasama ng national team ang very versatile Gilas naturalized player na si Justin Brownlee. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at paki-follow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic PH. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, nitong nakaraang araw ng Lunes pa dumating si Justin Brownlee, kondisyong-kondisyon after ng more than 2 months na paglalaro sa Indonesian Basketball League. Muli siya ang sasandala ng Gilas Pilipinas sa Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa Latvia. Ngayong araw sisimulan ang 3-day closed-door team practice ng Gilas sa Sports Academy sa Calamba, Laguna. Sa Lunes, June 24, haharapin muna ng Gilas ang isang kupunan mula sa Taiwan, isang send-off exhibition match bilang preparation na rin para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Libre ito sa publiko. Kung totoo ang napabalitang kasama ng Taiwan Mustangs ang former NBA players na sina Dwight Howard, DeMarcus Cousins at Quinn Cook, aba mapapasabak dito ng husto ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Pero hanggang ngayon ay wala tayong makuhang kumpirmasyon kung totoo ang kasama ang tatlong former LA Lakers players na susubok sa kakayahan ng Gilas 12. Ang Taiwan Mustangs ay kinukoach ni former PBA coach Chris Gavina. Nasa roster din ng Mustangs si Alex Cabagnot, former SMB star player. Magandang pagkakataon ang tune-up games upang makabuo ng chemistry ang Gilas Pilipinas. Maalalang buwan pa ng Pebrero nang huling magkasama-sama ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Muling pangungunahan ni Justin Brownlee ang ating national team. Kondisyong-kondisyon si JB dahil mahigit 2 buwan siyang naglaro sa IBL. Inaasahan na pinag-aralan na ng husto ng kupunan ng Latvia at Georgia ang laro ni Justin Brownlee dahil naging bukang bibig ang kupunan ng Gilas Pilipinas nang sungkitin nila ang gold medal sa Hangzhou Asian Games. Samantala, katulad ng naging problema ni Coach Tim Cone at ng Ginebra sa katatapos na All-Filipino Conference ay injured pa rin si Jamie Malonzo. Higit sa lahat, may knee injury rin si AJ Edu. Nakuha ni Edu ang kanyang injury habang naglalaro sa Japan B-League. Ano ba ang magiging epekto nito sa kupunan ng Gilas? Pasadahan natin ang report ni Jerry Ramos ng Spin.ph. Heto ang sinabi ng Gilas coach.
Kahit hindi sabihin, malaki siyang kawalan sa ating kupunan. Siya ang defender natin sa malalaking player ng kalaban, kaya kailangang maghanap tayo ng iba. Gustuhin man ni Coach Tim Cone na isama siya sa current roster ng national team, hindi talaga pwede. Maghahanap siya ng ibang paraan. Hinugot ni Coach Tim Cone sina Mason Amos at Japeth Aguilar bilang replacement nina Jamie Malonzo at AJ Edu. Kasama rin sa Gilas lineup ang tatlong naglaro sa All-Filipino Finals, sina Jun Mar Fajardo at CJ Perez ng SMB at si Chris Newsome ng Meralco. Nanalong Finals MVP si New sa katatapos na conference. Malaki ang magiging role ni Chris Newsome sa kupunan ng Gilas, pahayag ni Coach Tim Cone. Although pwede ring pumutok sa scoring, mas aasahan daw ni CTC si Newsome bilang defender. Si Newsome ang dumipensa kay Rondae Hollis-Jefferson ng Team Jordan sa finals sa Hangzhou Asian Games. Ang bagong finals MVP, ang Gilas backcourt stopper, dagdag pa ni CTC. Iyon daw ang magiging priority ng PBA new champion. Bago ito, marami ang humihiling na tanggalin muna sa roster ng Gilas Pilipinas si Scottie Thompson. Malamya ang naging performance ni Thompson sa nakaraang All-Filipino Conference. Ngunit hindi nawala ang tiwala ni Tim Cone sa former MVP na player niya sa Ginebra. Ang hangad lang natin ay maging maganda ang laro ni Scottie sa Olympic Qualifying Tournament, pati na ang buong Gilas team dahil marami ang mga Pilipinong nagdarasal para sa kanilang tagumpay. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Rosemary Juan at sa iyo, Bia. Pakipalo ang ating Facebook page. Sa iyo rin, Water Lady, shout out sa iyo. Shout out din kay Reggie Makabago. Salamat, idol. Kay Romeo Conchada, shout out, idol. Benjamin Hapayan, shout out din sa iyo. At sa iyo rin, Rino Baral, lagi kayong nariyan. Salamat. I'm grateful. And Erwin Santiago, shout out, idol. Nandyan kang muli. Clarita Baldimoro, shout out, idol. Sa iyo rin, Terso Masidaters, shout out. At sa iyo, Daniel Brian Flor at Romeo Conchada, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.